Hello mga Kabs, alas 5 dito ng hapon. So lalabas tayo ngayon dahil mangutang tayo ng isda dun sa <laughs> utangan namin ng isda dun sa Indiano. May inuutangan akong isda dito mga Kabs. At saka ang mga Indiano talaga mga Kabs, nagpapautang ng isda yan. Lalo na sa mga Pilipino na magaling din magbayad. Grabe ang init dito oh. Tingnan nyo. Oh, grabe oh. Grabe ang init dito mga Kabs oh. Wala kang makikita, maliwanag talaga yan oh. So lalakad tayo. Malapit lang naman yung mga Kabs. Utang lang tayo doon ng isda. Titingin tayo kung anong magandang mga isda. May mga hipon lahat. Budget-budget talaga mga Kabs kasi mahal na rin ang mga bilihin dito ngayon sa Saudi. Hindi gaya dati noong 2014 nung dumating kami, medyo mura pa siya. Eh lahat naman nagmamahal na ng pagkain. Kaya pag kayo nandito mga Kabs, budget-budget talaga kayo. Tipid-tipid para makaipon. Kasi mahirap pagka nag-abroad ka ng abroad tapos wala kang naipon, wala kang naipundar. Sa mga baguhan pala no, at sa mga nakapanood sa video ko, sabihin ko lang sa inyo na ang pagkain dito sa Saudi Arabia ay kanya-kanya kayong luto, kanya-kanyang budget. Kasi ang company ay magbibigay lang sa inyo ng allowance yan kasama sa sweldo. Tapos kayo na mamalengke, kayo na mag-budget. Minsan libre ang gasol, minsan hindi. Kayo ang bibili ng gasol. Depende sa kumpanya kung naglilibre ng gasol, eh, mas okay. Pagka hindi naman, kayo ang bibili mga Kabs. So dito pala tayo sa ano ngayon, sa probinsya ng Jeddah, sa Tuwal. So dati sa Riyadh tayo. Ngayon nalipat tayo dito sa probinsya ng Jeddah, sa Tuwal. Dito inassign tayo ng ating company. Pero sa Riyadh tayo dati, 9 years tayo doon sa Riyadh. Shoutout sa mga kasama natin sa Riyadh at sa kaibigan natin. Yung banda dyan mga Kabs, yung gate na yan, yung tinatawag na Kaos University. Sa mga nag-subscribe sa channel ko at saka nagsuporta sa ating video, maraming salamat sa inyo. Patuloy lang kayo magsuporta at mag-subscribe. Para sa mga baguhan naman, andyan yung mga idea at ang question and answer sa video natin, panoorin nyo lang para makakuha kayo ng idea kung kayo nag-a-apply dito papunta sa Saudi Arabia ng housekeeping mga Kabs. May nagtatanong sa atin yung mga iba nag-a-apply galing sa Pilipinas. Tinatanong sila na kung okay ba daw yung agency na na-apply nila. Yung iba hindi ko masagot kasi hindi ko familiar yung mga agency na in-apply nila, yung mga kumpanya na in-apply na dito. Kaya hindi ko masagot yung iba. Ang pag-abroad dito, kung di mo talaga familiar, gaya ko dati, nag-abroad ako, di ko alam kung okay ba yung na-applyan ko, okay ba yung napuntahan ko. Dito mo lang talaga malalaman yan mga Kabs pagka nandito ka na.
Kung sa Riyadh kayo ma-assign, mas maganda. Pero sa Jeddah naman, maganda rin. Pero sa Riyadh, nandun yung mga nagpupunta yung mga ano ngayon, ang mga artista. Gaya ng mga banda, nakaraang gabi nagpupunta doon ng River Maya. Nagko-concert sila doon, di ko alam kung saan. Pero noon hindi sila pwede pumunta dito para mag-concert. Pero ngayon open na para mag-concert sila. So nakaraang gabi nandun yung mga kaibigan ko nanonood ng mga concert. Nag-message sila sa akin. Kaya hindi na bored dito kapag kayo ay nag-abroad. Pwede na kayo manood ng ibang concert at saka mga gig. Meron na dito mga banda-banda. Kaya lang hindi lang pwede dito, ang hindi lang pwede dito mga Kabs, yung pag-iinom, hindi pwede. Pero mga banda-banda, video-video, okay, meron na. Meron na sila mga Kabs. Laki ng truck oh. Dito tayo lagi namimili, mga gulay, mga pangailangan natin. Maliit lang to siya. Parang bayan lang. O, probinsya na yung napuntahan natin. Araw mga Kabs dito, wala ganon tao. Pero pagka mga bandang alas 4 hanggang alas 5, hanggang gabi mga Kabs, yung 11, marami ang maglalabasan. Kasi mainit kasi dito mga Kabs eh. Ang labas ng mga namamalengke dito, mga tao dito, kadalasang gabi. Ayan, gaya yan. Gaya niya mga Kabs, wala pa ganon tao. Hindi gaya sa atin sa Pilipinas, sa 24 hours ay mga tao. <laughs> Halos di natutulog mga Kabs. Pero dito, kadalasang labas nila hapon na. So, may isda nga. Ayan oh, may isda oh, nilalako sa gilid lang. Kuha lang ng ano yan eh. Kuha ng pamingwit. Meron din mga gulay. Ayan oh, nagbibenta ng mga gulay. Ganitong oras sila mag-start, mga 4 hanggang alas 10 ng gabi. So dyan banda, nandun yung mga isdaan. Isa lang yung nagbibenta ng isda dito, suki natin. Ayan mga Kabs.
ഇതിനെങ്ങനെ അറിയാനാണ് അങ്ങനെ എഴുതിയത്.
Okay mga Kabs, nakautang na tayo ng isda. Ito yung nakautang natin, oh. Hasa-hasa. 1 kilo, 8. Kumbaga sa Pilipinas, 8, mga sandaan na. Ayan, sa hasa mga Kabs. Sa mga nagtatanong kung bakit matagal daw sila makalipad.
Papunta rito sa Saudi Arabia. Yung iba nagtatanong mga kababayan natin, yung bakit daw ganon. Depende po kasi mga kabs sa pagproseso ng inyong mga papel dito sa bansang Saudi Arabia yan. Kung matagal ang proseso, matagal din po ang lipad nyo papunta dito. Depende po sa kumpanya kung mabilis sila magproseso mga kabs, mabilis po kayo makaalis. Ako dati mga kabs, gusto ko na sumuko sa pag-apply. Gusto ko nang i-pull out yung mga dokumento ko sa agency sa Pilipinas kasi ang tagal kong nakaalis. 6 na buwan bago ako nakaalis mga kabs. Kaya gusto ko nang i-pull out. Kaya lang ayaw ng agency na i-pull out yung ano, kasi maghintay-hintay lang daw. Kaya 6 na buwan bago ako nakaalis. Biro mo mga kabs. Pero hindi ako nag-resign sa trabaho. Wag na wag kayo mag-resign sa trabaho pag mga ganon. Baka mahirapan kayo sa pagpapakain ng pamilya, mahirap kumita ng pera. Wag muna kayo mag-resign. Idaan nyo muna sa leave or ano, ilang linggo. Pag may ticket na kayo mga kabs, saka kayo magbigay ng resignation sa mga kumpanya nyo, sa agency nyo sa Pilipinas mga kabs. Yan ang payo ko sa inyo mga kabs. Payo ko lang sa mga baguhan, pag nandito na kayo sa Saudi Arabia, makaramdam kayo ng homesick, ang gagawin nyo ay makipag-usap kayo sa mga kasamahan nyo. Gumala kayo, umalis kayo, lumabas kayo para hindi kayo makaramdam ng homesick mga kabs. Lalo na dito, lalo na mga kabs kapag kayo ay dito ma-assign sa ganitong area oh. Walang ibang tutulong mga kabs kundi kayo lang, sarili nyo lang din, labanan nyo mga kabs. Kasi ako nakaranas din ako ng ganyan, nilalabanan ko mga kabs. Kasi kung di mo labanan mga kabs, mauwi yan mga kabs sa anxiety. Di ka makatulog at saka kung ano nang iniisip mo. Nasubukan din yan mga kabs ng kasamahan ko dito ngayong bago. Na-anxiety rin siya, di siya makatulog kung ano nang iniisip niya. Kaya lang sabi ko sa kanya, makipag-usap ka, manood ka ng pelikula na nakakatawa para malibang ang sarili mo. Sa mga nakapanood itong channel na to, yung mga idea nandyan sa ating video. Kalkalin nyo lang. Mga sahod at basic salary ng housekeeping nandyan sa video natin. Mga question and answer, paano sagutin ang mga tanong ng mga employer dito sa bansa Saudi Arabia, nandyan sa video natin. Okay mga kaps, hanggang sunod mga video. Maraming salamat sa inyong suporta at panood. Ako si Kabos na Vlogger. Thank you very much for watching.